Pagpapirma sa People's Initiative nga pamaagi aron pag-amendar sa nineteen eighty-seven Philippine Constitution nakabuelo na dinhi sa Sugbo. Usa ka COMELEC office mikumpirmar nga nakadawat na sila og libuan ka mga pirma alang niini. Ani ang report ni Nico Sereno.
Sa social media, gipakita sa usa ka netizen ang form nga gipapirmahan sa ilang dapit sa Mandaue kabahin sa proposal pag-amendar sa nineteen eighty-seven Constitution. Matud niya, leader sa usa sa mga kandidato sa barangay ang nagpapirma nga wala sab kuno mo pasabot sa insaktong rason. Nasurpresa na lang siya pagbasa sa katuyuan niini nga pagpaamendar diay sa Batakang Balaod. Nasayran sa G M A Regional T V sa opisina sa COMELEC Mandaue City, kapin sa thirty-five thousand ka mga pirma na ang na-turnover ngadto kanila. Gikan kini sa tanan nga mga barangay. Ang COMELEC office misusi una sa gidaghanon sa pirma ug mihatag og feedback kabahin niini.
And mao na siya among gi-certify nga nakadawat mi as to number of pages, number of signatures. Pero later pa na ma-verify kung sakto ba ni nga mga signatures. Are they registered voters? Authentic ba ang signature? I-verify namo versus the kanang registration records.
Muhimo ang COMELEC sa verification lakip na ang pagsusi sa mga signatures kung imando kini sa COMELEC en banc. Sa People's Initiative, dose porsyento sa tanan nga mga botante sa tibuok Pilipinas ang gikinahanglan aron makaabante kini. tres porsyento usab ang gikinahanglang pirma gikan sa tanan nga legislative district. Sa Mandaue Lone District, pananglit, gikan sa two hundred thirty-six thousand ka mga voters, siyete mil ka mga pirma ang gikinahanglan.
From the initial nga, let's say, niingon ta thirty-five thousand, then nakita nato nga, oy, thirty ra diay. Pero that, it still complies kaya in, sa ato seven thousand ra gani ang requirement. So mo ni siya. So pag-gather sa Manila nga nakita nga kana mag-schedule na for plebiscite. So plebiscite, murag we bring it to the people now if they agree nga magpadayon ba ta mag-plebiscite, i-ratify na to.
Samtang sa lalawigan sa Leyte, gihimakak ni fourth District Congressman Richard Gomez ang mikatap nga isyu nga gitanyagan og tag twenty milyones pesos ang mga kongresista para sa People's Initiative signatures. Gipadayag ni Gomez ang iyang suporta sa constitutional reforms labi na sa economic provisions. Apan di kuno dapat iagi sa isyu sa panuhol.
Nako, that there's no truth to, the, to that statement. Nobody, or even I said na nobody has to pay or bribe me or any other lawmaker when it comes to pushing for constitutional reforms, which I believe will truly help our economy and improve the lives of our Filipino people.
Dako ang pagtuo sa kongresista nga mahisgutan sa constitutional amendments ang political dynasty, corruption ug protection sa human rights. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.